Hello guys. Mag-ano tayo ngayon ng mga pinamili, mag-update sa ating munting tindahan. So, ngayon, ayan, sobrang liit kasi yung tindahan namin, parang ano, gusto ko na sana ata yung ano, palakihan ito dito. Itong dito na buo na to. Ano kaya? Di ba guys? Kaya lang wala naman kaming pagtatambayan. Doon kasi, ito, sala kasi yan. Ginawa na namin ano, kwarto din. So, ito na lang talaga. Pero ano, gagawan ko ng paraan. Ngayon, nag-ano na ng mga pinamili si Mary Grace. Asan na yung mga pinamili natin, day? Yung iba naayos na. Hindi ko malaman kung anong gagawin ko dyan, Mary Grace, talaga.
Alin?
Yung tindahan na iba na yan.
Anong gagawin? Ano na ini?
Gusto ko dagdagan ng ano. Parang sikip.
Lagayan.
Nasisikipan ako, di ba?
Istante lang ang lalagay mo dyan.
Oo, estante. Saan banda ilalagay? Sa mga gilid. Oh. Hindi, yung harapan na yan dyan lang.
Istante na mayroon sa
Oh, para yung pusa, ano, oh, daga, ano. Yan kaya yung harapan na yan, day. Yan dyan, yung harapan na yan.
Ito dito?
Yung, oh, mataas konti pa.
Hindi ka nga dapat maglalagay.
Pero kaya di makikita sa labas, no?
Okay lang, mga, lalagyan mo lang siya pasamano, mga candy sa
Sa taas. Ah, palagyan ko na lang ng pasamano dyan. No? Di ba, mga dalawa?
Matanggal ko na lamesa.
Oh, para
Yung sakto lang talaga na papatungan.
Eh, kasi yung lamesa naman na yan, antik na yan, di ba? Yung ano pa natin yan, yung tayo-tayo lang naman naggawa niyan eh.
Ilagay sa mesa.
Laro-laro.
Nila.
Ha?
Sa labas, tambayan.
Ay, oo nga. So, anong lamesa ang ano natin? Tayo ang maggawa. Magpagawa tayo. Magpagawa.
Pagawa para saan?
Para dyan.
Oo, dito.
Medyo taasan ng konti, no? Para yaan na ano, nakikita. Hindi, naisip ko nga sana, day. Bibili ako ng ano, ng yung glass. Ano bang tawag doon?
Yun Ang nakakaano kasi.
Kahit maliit lang siya din na glass.
Ah, may nabibili man na yung patong-patong.
Pero,
Ganun din.
oo nga, yung glass ba nga?
Isang ganyan lang. Yung maganda naka Mga ganda kasi nakahiwalay.
Di ba dati meron tayo dito, yung kay mama? Malaki yun, di ba? Yung kalahati ng ganun, okay na yun, no?
Kung ako, mas gusto ko yung mababa lang.
Kasi pag glass ang gamitin, yung ilalim na yan, dapat buksan. Di ba?
Hmm. Buksan para pumasok yung
Ano?
screen.
Hindi, yung ilalim na yan, kaya para makita. Siyempre, kung glass na ang ano, may mga ano tayo dyan, makita.
Uy, mahamot!
Tapos, amo! Tapos, bumili ng roll up. Diyan. <coughs> Excuse me. Uy, nagbihib man ang isa dito. Day! Nakaupo dito, nanonood. Kala mo sino itong ano, oh, na... Ano daw? Ano daw? Ah, oh. Bakit naman dito ang daming kalat? Ni Gabriel, day? Oh. Yan. O, tingnan mo, dalawa ang electric fan. Wow. Ay, naku. Yan ang favorite na pinapanood ko sa ngayon. <laughs> Tapos, ito dito, gusto ko siyang, ano, isaraduhan. Hindi naman lahat. Mayroon doon sa labas eh, para pag may nabili, meron silang uupuan. Hindi ko naman kailangan ng maluwag na ano. Ito dito, hatiin ko lang ito dito. Kumbaga, ayan. Bahala na yan, kahit konti lang yung place ko. Mahalaga yung mamimili sa akin. Magkaroon sila ng, kung ano to, maayos na pagtatambayan. Tapos ito dito, bubuksan natin. Yan, buksan natin. Kasi nga, hindi sila papasok pag sarado. Yan, tatanggalin yan. Yun ang papasukatan ko ng roll up.
Yun. Tapos, nako. Ito dito, mababawasan na. Siguro ito dito. Ito dito. Para yung ito na space dyan, yung space na yan dyan, lalagyan ko ng table. Eh, para meron upuan yung mag... <coughs> Excuse me. Bahala na. Wala na kaming tigil dito sa kakapaayos sa bahay na to, sa tindahan. Di ba, Miglit? Wala nang tigil kakapaayos. So, sa ngayon, mag-ano muna tayo sa mga pinamili. Kalat. Hindi natin alam kung saan natin ito paglalagay, ano? Ayun. <coughs> Ito, day, mag-ano tayo dyan ng ano, mas matibay na balabag, ano? Wala eh. Simple lang yan. Na tindahan. So, sa ngayon, ganyan ang itsura niya. Ewan ko kung paano ito namin, ma.
Sweet man ini.
Oo, kasi may naghahanap din yan eh.
Asan yung sinasabi mong noodles na ano?
Ambot, wala man. Wala, ano? Ha? Hanapin mo muna. Parang mayroon eh, 20 piraso. Baka yaan. Wala talaga, dahil basahan din at kuan. Yung delivery na yan, kailangan i-check kasi hindi natin alam kung talagang mayroon. Na-check mo na yan isa-isa, day.
Hindi pa. Pero binibilang.
Bilangin mo nga.
Saan mo yung nakita?
Yan, hanapin mo nga. Lucky Me. Spicy.
Lucky Me, Lucky Me. Pansit Canton.
May nakalagay? Lucky Me, pansit.
Lucky Me man din yan.
Ah, ganun. Ay. Eh, kasi sabi, pag may nabili dito, sabi, ano nga, kanton nga. Sige, kanton. Pag ano nila, gusto nila yung may sabaw, ngalong Lucky Me. <laughs> <laughs> Naloko na.
Ano, Lucky Me Instant Pansit Canton.
Oo, hindi parang gano'n na tuloy.
Lucky Me Instant Noodles na.
Ayun na tuloy ang naging ano sa isip ko ba?
Dalawa, kita isa.
<coughs> Excuse me. Ayan na. Okay na. O, so ngayon ganito ito para makita yung
Happy Peanut.
ngayon at saka pag ipaayos ko na. Ewan ko kung magiging okay. Magiging sarado na siya dito. Okay lang kay maglalagay na lang ako ng aircon para hindi dito mainit. Magtambay. Diba? Ganun na lang. At least dito, may pakinabang pag magtambay ako dito kaysa pag sa loob ako magtambay. Eh, nasa kwarto siya. Okay. Okay. Bye-bye, guys. Bye-bye. Hoy, sabihin mo bye-bye, guys. Bye. Okay. Dito na lang po. Magpapaayos muna ako bago ko ito ano ipakita uli. Ewan ko kung magagawa ko yan. So, sa ngayon, ganito ito. Ayan, oh. Hindi nga maganda eh. Parang ano, open lang siya. Okay, thank you. Bye-bye. Next na video ko dito, tungkol dito sa ano ko. Iba na ito. Itra-try kong mapaayos ko. Thank you. Bye-bye. Inuubo ako. <clears throat> Kaya minsan <clears throat> hindi ko masabi, hindi ko matuloy-tuloy yung sinasabi ko. Okay, bye-bye uli. Bye-bye. <laughs> Oh, yung tindera ko dito, magba-bye-bye din. <laughs> Tindera talaga. Hoy, bye-bye daw.
Bye.
<laughs> Bye!